Good morning guys. Uh, ngayong umaga, no, andito tayo sa likod bahay. Kung nakikita nyo, nasa likod ko ng mga background natin, puno ng saging. Ay, babawasan po natin yan ng dahon. Ay, sa kadilahan na, no, ayun, kung nakikita nyo yun, ayun. Di ba kita dyan? Ayun, ayun, ayun. May puso po siya. Yung puno po na yun. So, tatanggalin natin itong dahon dito para makalawit siya ng ayos. Sa ganun, mabawasan, mabawasan din natin yung dahon. Kasi medyo malilim na doon masyado. Eh, katulad yung bermudang tanim natin, hindi yan pwede yun sa malilim. Kailangan yung nakaano din sa araw para gumanda yung tubo. So, samahan niyo ako. Babawasan natin yung dahon niya.
Ayan guys, okay na. Medyo lumiwanag na. Tapos yung para mas makakalawit ng ayos yung ating puso ng saging at ma Tsaka tama lang binawasan natin kasi puro higad po yung ah, mga dahon nila. So ayan guys, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo. Maglilinis lang muna tayo rito ng ating mga dahon na pinutol. So maraming salamat po uli. Thank you for watching. God bless at happy planting.